Hello mga idol, so nandito naman tayo sa ating tutorial. So ang hinawakan ko is fuel filter yan. Yan ang part number sa fuel filter sa Hilux natin. So meron tong marking. Yan, nakita ninyo. May marking siya. At saka dito din sa itaas. Dapat dyan nakalapat din yung marking niya. So ang nasa ilalim nakita ninyo is yung floater niya. Angat lang yan mga idol kung may laman na tubig o may pumasok na tubig galing sa tangke. So ito yung sensor niya. Mag-alarm yan doon sa dashboard. So yung paglagay nito is napakasimple naman. So itong o-ring na to is dito yan kalagay. Yan. So tingnan ninyo talaga mga idol. So ito yung fuel filter niya. Yung brand ng fuel filter natin is Big. So paglagay nito is dapat nakalagay dyan sa gitna. So i-press na ninyo, dahan-dahan lang. Ganyan lang. Oh. So tagilid. Yan. So okay na. Ganyan lang mga idol yung paglagay sa ating fuel filter sa Hilux na D4D. Yan. So malinis. Malinis na sa ilalim. At saka yung marking at saka dito sa itaas. Yan, dapat nakasentro yung dalawa. Ganyan yung paglapat niya. At sana makatulong itong video na ito mga idol, lalo na mga may mga service dyan. So kahit lang kayo lang gumagawa mga idol, mag-change oil sa inyong mga sasakyan, basta tingnan niyo lang yung mga marking bago kayong magbaklas. So don't forget to like my video at i-follow ninyo ako idol, lalo na yung mga hindi pa naka-follow sa atin, i-follow ninyo ako idol. So salamat talaga sa lahat na nanonood sa atin at nagsubaybay sa atin palagi. So maraming maraming salamat talaga idol. So thank you and God bless you sa inyo.